Mga OFW, lahat ng pawis, overtime at lungkot na dinadala nyo sa abroad ay para sa isang bagay: magkaroon ng sariling bahay para sa pamilya. Pero paano kung mauwi lang sa maling investment? Kaya ito ang top 5 ways para hindi masayang ang sakripisyo ninyo sa real estate. Una, mag-ipon ng maayos. Siguraduhin na may nakalaan para sa down payment at emergency. Pangalawa, kilalanin ang developer. Piliin ang mga solid track record at complete projects. Pangatlo, review all documents. Dapat malinaw at legal ang lahat ng papeles bago magbayad. Number 4, choose the right location. Isipin ang convenience ng pamilya sa school, trabaho, at transport. At ang panghuli, plan for the long term. Hindi lang basta bahay, kundi tahanang tatagal para sa future mo. Tandaan, hindi biro ang sakripisyo ng bawat OFW. Kaya dapat siguradong sulit ang investment mo. Dito sa Savia Parkway, hindi masasayang ang sakripisyo mo kasi dito, malinaw ang proseso, abot kaya ang hulugan, at siguradong may future value ang investment mo. Hindi lang bahay ang makukuha mo dito, kundi peace of mind para sa pamilya mo. Kaya kung mag invest ka, siguraduhin mong sulit, siguraduhin mong Savia Parkway.